Hi guys! Andito nga pala kami sa isa sa mga barbecuehan dito sa Taichung City, dito sa Xiaolu District. Eto nga pala guys yung mga prices nila per head. So iba nga pala yung price pag weekdays at iba naman pag holiday. Pakipost nyo na lang guys para makita nyo yung prices. Ang open nga pala neto guys ay 5:30 PM hanggang 2 AM. Sulit na sulit na nga pala yung bayad nyo dito. Kasi lahat ng food nila at saka drinks unlimited for 3 hours. Talagang napakaganda ng view dito, perfect na perfect kung gusto nyo magbonding ng mga tropa nyo or ng jowa nyo. Meron nga rin pala sila ditong beer kung gusto nyo mag-chill, pero iba yung bayad niya kasi hindi siya kasama sa unlimited ha. Meron nga rin pala silang ditong 10% service charge. Pero okay lang kasi napakaraming choices ng mga pagkain at napakaraming seafood dito. Kaya talagang hindi ka nalugi sa binayaran mo. At ang maganda pa dito, may live band. Kaya talagang sobrang nakaka-relax dito. At hindi hassle kung marami kayong pupunta dito kasi napakalaki ng space. Grabe, lahat na ata ng klase ng pagkain nandito na. Siyempre, ang kinuha namin ay iba't ibang klase ng beef at saka mga seafoods. Hindi nga pala to kalayuan sa company namin, siguro mga 30 minutes lang pag nakataxi ka. Gusto ko nga pala mag-take out ng drinks pero bawal pala. Sobrang nag-improve na nga pala tong Milkcow kasi dati nung pumunta kami dito, hindi pa ganito kaganda. Mas dumami kasi yung mga choices ng pagkain dito ngayon kaysa sa dati. Halos lahat nga pala ng pumupunta dito ay mga Pinoy. Kasi malapit din to sa iba't ibang company dito sa Taichung. Yung unlimited for 3 hours na yun, grabe, hindi mo talaga makakain lahat kasi mabubusog ka agad. Kaya talaga dapat pag pumunta ka dito, hindi ka kakain ng kanin. Para sulit. Nagkayayaan nga lang pala kami ng mga katrabaho ko dyan. At syempre, sinama ko na yung kapatid ko kasi nandito rin naman siya sa Taiwan. Kung dito nga lang pala kayo sa Taichung, try nyo dito. Lalo na sa mga bago dating dito sa Taiwan. Kasi talaga mag enjoy kayo dahil sobrang dami ng pagkain. Yun nga lang, mangangamoy usok kapag uwi. Maganda nga pala yung view dito, lalo na saktong-sakto yung open nila ay gabi. At yung live band nila, pwede ka naman mag-request ng English songs. Kung pupunta nga pala kayo dito, kailangan makapal yung jacket nyo kasi winter season na ngayon dito sa Taiwan. Dahil katulad kong lamigin, mangangatog ka talaga sa lamig. At dahil nga hindi kami kumain masyado, ayan, grabe ang dami namin kinuha. At hindi na nga namin alam kung anong unahin namin kainin. Sa sobrang busy nga namin, ayan, nasunog pa ang hotdog. Madalas nga palang niluluto dito yung mga buttered shrimp kasi meron din silang butter dito at unlimited din yun. At syempre dahil tamad nga ako magluto, kaya sinama ko dito yung kapatid ko para may tagaluto. O di ba ang ganda ng tagaluto namin? May tagaluto na, may tagalibre pa. Thank you, sis! Sa sobrang ang dami ng kinuha namin, hindi na namin maintindihan kung ano lulutuin namin. Kaya ayan, tingnan nyo, grabe halo-halo na, di ba? At isa pa nga nakakapagpagana ay yung sausawan nila. Marami nga pala silang choices ng sausawan dito.
At kayo na bahala magtimpla. At marami nga rin pala itong iba't ibang klase ng ice cream. Kaya talaga namang bago kami pumunta dito, isang araw ako hindi kumain ng kanin ha. Pero syempre, kumain pa rin naman ako kahit papaano ng biskwit. Dahil nga nauhaw na ako, kumuha muna ako ng drinks. At tingnan nyo guys, may mga iba't ibang klase ng seafood dito. At meron pang tilapia. Kaso, sa sobrang dami na nga namin kinuha, hindi na kami nakapag-ihaw ng tilapia. At tingnan nyo nga naman guys yung paligid, grabe, ang ganda ng view, nakaka-relax talaga. At dyan nga pala yung live band. At syempre, pwede rin kayo mag-picture-picture dyan guys. At tingnan nyo, grabe, sobrang daming table, napakalawak talaga ng space. O, di ba? Sa sobrang dami namin niluto, ayan, nasunog na nga yung iba. At tingnan nyo nga tong mais, grabe, kawawa naman, sunog na sunog. Nag-start nga pala kami pumunta dito ng 6 PM hanggang 9 PM. At eto na ang kapatid kong bungis-ngis. At maya-maya nga ay uuwi na kami. Yun lang guys! Bye!